Bestie, tahan na, huwag umiyak, mahal ka nun. Nahuli ni Darren Espanto na umiiyak ang kanyang bestie na si Kimmy sa dressing room bago magsimula ang It's Showtime Live. Kitang-kita ni Darren kung gaano nalungkot ito. In love na nga talaga kay Paulo Avelino. Napaka-cute na magkaroon ng away. In fairness, itong si Papi, hindi hinahayaan ang isang buong araw na may tampuhan sila ni asawa. Gumagawa agad ng way para maayos silang dalawa. Walang dapat ipag-alala. Green flag itong si Pau. Hindi gagawa ng ikakasira. Saka sa relasyon naman ay normal ang tampuhan. Hindi palaging masaya. Sabi nga ng mga supporters, mabait yan si Papi. Hindi lang nakikita ng tao. Puro pagkakamali ang nakikita sa kanya. Ganyan kapag sikat. Deadma sa magandang ugali o pag-uugali at mga nagagawa o nagawa. Basta masira lang nila. Ayon pa sa isang komento, wow, talagang napakabait ni Pau. Same din sila ni Kimmy na matulungin sa kapwa. Very nice talaga yung mga ganyang tao. Kaya binibless ni Lord, napakabuti nila. Ayon pa sa isang komento, tahimik pero mabait, simpleng matulungin yan si Idol Mister Paulo Avelino, pareho sila ni Kim Chiu. Perfect match ang KimPau. Kung ano man ang tampuhan, huwag hahayaan na matulog na may sama ng loob. Mahal namin kayo, KimPau. Stay strong sa relasyon.